Mga karabas, nakabalik na tayo dito sa ano, sa kampo.
Isla Verde.
Bibili tayo mga karabas ng pang lawak sa ano, syempre sa lato.
Ating oh, tama.
Dagdag.
Lato lang sana kaso kapagod.
Hindi natin binili yun sa leader ng ano ba, bagsakan.
Yan, kay kuya.
Okay.
Shoutout kay kuya.
Leonard so.
Uh, ano, pro leader?
Baka may babatiin ka, kuya.
Ako yung purok leader dito.
<laughs>
Kubo.
Pro leader. Pro leader kuya na.
Leader ng kubo.
Ah.
Pro leader.
Yun ang pangalawa.
Yun.
Ah.
Assistant Vice President.
<laughs> Si kuya. <laughs> Andito pa lang mga ano, mga pinuno ng asosasyon ah.
Ito kami nagpahangin namin eh.
Uh, <laughs>
Panginangin kag isang buti ng beer ah.
abo, sol ba?
Yun pa.
Oh, isang bote ba to? Isang case to. <laughs>
Oh, yan.
O kayo na mucho.
Kala ko nga may gin. Kala ko nga may gin eh.
Ito tayo magkano ba?
Ay, mga high blood.
Maraming to, di ba?
Ha?
Ha?
Ano lang yan?
Mucho?
Mga high blood kami.
Ayan.
Mga high blood.
Ano dos? Magkano yan?
Maganda nga yun.
Quatro, again. Pong!
Ito mga karabas.
Ayan.
Papa.
Yan na.
Ayan.
Yanan.
Ito guys yung papa niya na. Manager.
Ni Miloy.
Manager. Manager Miloy.
Yun, Kuya Din.
<laughs> Ayan.
Ito pre.
Ayun.
Yun oh.
Utol pala to Miloy.
Siya yung bunso.
Ako yung bunso, ako yung bunso.
<laughs>
Tagalog ko ba?
Ito mga karabas si Muruami.
Ayan. Yan, kapitbahay nila to.
Muro-mure. Muro ame.
<laughs> Muro-muro.
Muro mami. Tayo ng gamit natin ha.
Ito lang lutuin niya, no?
Diretso natin to.
Dito?
Tara, bisa natin to mga karabas.
Hmm.
Marami din yan lahat. Dalawang sako. Kalahating sako, dalahin natin.
Bo, hindi.
Ako.
<laughs> Hindi ubos na.
Yung ano po, yung paliliit po.
Yan, tama yan.
Maliit na, dahil maliit yan, kilo.
Yung mga pino?
Oo, pino yan. Ay, lagay mo doon.
Magkakakuha ba?
Ako gusto ko ito eh. Pag sa, pag sa mga bayan, mga karabas, ang pinipili ko yung malalaki. Madali linisin at saka malaki, siyempre masarap.
Pino.
Si Jam, tanungin mo po kung anong gusto niya, kung malaki o maliliit.
Kahit ano lang yun.
Ha?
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 Antay mo?
Ano lang.
Kahit ano lang.
<laughs> Oo.
Ingat ka dyan, ha?
Wala. Tama pala, kabidyo call niya palagi si Jam, kaya hindi mapikon-pikon si Jam eh, kahit anong asar mo eh.
May ka-video call sa gabi eh. Sabi ni Jam, oh, bagay magpunta sa gabi. Katawagan ko lagi yan.
Kaya nga, gatulog si Pongloy, ginabantayan ni Jam.
<laughs>
Sana all!
Bisa natin ito mga isda mga karabas.
Woo! Sarap po.
Ayun na.
Shout out sa mga ano natin dyan, sa mga, mga kaibigan natin dyan sa sa Taytay. Ano sa Taytay? Uy!
Uy.
Samaral.
Uy.
Sarap to kompleto.
Mm-hmm. Dalawang gulay.
Panlahok sa lato.
Panlahok sa one point kilo na lato, dalawang kilong isda.
Pagka natin yung mga medyo magulang-gulang ba?
Kaya ako gusto ko yung malalaki, kaya naglagay ako malalaki.
Sa mga karabas mo.
Tanggal natin yung dumi.
Ano tayo pa?
Tanggal natin yung ibang dumi. Yung mga sapot-sapot.
Yung
Ah. Ayun mga karabas, uh, prepare natin yung lato na nililinis nila. I, ano natin yung guys, kilaw. Lagyan natin ng kamatis, sibuyas, kalamansi, mm, kahit ano, sili, importante. Yo, sa gawa tayo ng sausawan ng ating pinirito. Tayo makakain na.
Tayo mga harabas para maprito natin yung ano, yung hinuli ni Papa P na isda.
Hinuli, pain.
one eighty ang pain. Mamura dito ng isda, no?
Dadaan, hindi na baba sa'yo, dito na lang.
Ilang pira ilang piraso yung pong?
Lagyan natin asin. two, four, six, walo.
Walo, ilan tayo? Two, walo.
Okay, mga karabas, start na po tayo mag prito ng ating mga samaral na nahuli. Ang pain ay money. <laughs>
Kinawil ni Pongloy.
Bah, karabas sa bago. Talaga namang kintaban, oh.
Ganda.
Oh.
Stainless.
Aba. Kinuha kasi lahat ni Bagsang ano sa ano bukid, kinuha niya lahat ng gamit.
Yeah.
Lalaki. Tatlo lang kasi, oh.
So mga karabas, oh, isugba natin. Uh, nahuli niya sa ano ba ito?
Nahuli rin yan ni Pongloy.
Magkano pain?
Sandaan.
Pong, anong pain mo dito, Pong? <laughs> Ah, isang damo walang pain
Sandaan.
Sa kaya nahuli.
yan. <laughs>
Violet.
Masarap maghuli ng
Dito ano?
Ay mga karabas, ito na yung hinarvest natin.
Yun, no? Lapo.
Lapok.
Mix na, no?
<laughs> Lato. Lato pala. <laughs> Mga karabas, uh, lagyan lang natin ng
Oh. Wow.
sangkatutak na kamatis.
Oh.
Yung ibang tira dyan, pang sausawan natin yan. Sangkatutak na sibuyas. Ay inang!
Kamayan mo na insan.
Mm.
Mm.
Sili.
Ayun.
Sangkatutak din. Paminta. Iba-iba-iba.
Oh, may, may bagong dating na naman, oh. Kabait talaga ng mga tao dito.
May bagong dating na naman.
Kabait ni ate. Ay, thank you, te.
Amin lang yan, te.
Salamat eh.
Thank you, te, ha.
<laughs> Bobo, kal kalahating timba yan ah.
Bait naman eh, ate, oh.
Ano yun, te? Ano yun, te?
Kalamansi.
Ibigay nga daw sa ate.
Tumarol na naman, oh.
Ilang piraso? Malaki, te? Ay siya.
Ayos ah.
Kaya talaga mga tao.
Kunin na natin.
<laughs>
Nakakarabas.
Mekos, mekos.
Imikos na natin yan. Imikos na yan, insan. Ano ba bang gagawin dyan?
Mm-hmm.
Mabilis na luto.
Amo, tingin agad.
Seconds lang, ah. Sariwa man to.
Mm.
Yan. Mamaya mga karabas, pwedeng lagyan to ng suka, pwedeng hindi din. Kasi pag nilagyan mo ng suka to ngayon, wala na yan. Kipis na yan. Abo. Salad. Lagyan pa natin. Dami yan eh. Dads, mukhang masarap ba, dads?
Yummy.
Muntik nang hindi nasunog, ah.
Ito.
Oh, sunog.
Luto na oh.
Hindi, muntik nang hindi nasunog.
Oh, di ba?
Muntik na, muntik na.
Amo.
Muntik na muntik nang hindi nasunog.
Mahina ang baga.
Oh, yan ang mga tunay na luto. Oh, di ba? Pag hindi pa siya naluto dyan, ewan na lang.
Saglit lang to. Hmm?
Kailangan yan, juicy pa yan. May, may katas-katas pa. Oo, ina. Natuyo yan, hindi masarap. Aba, ayos na. Yung ulo. Yung ulo medyo, uh, isa.
Well done.
Tingnan natin mga karabas.
Uy! Lalaban pa.
Uy, dumikit.
Yun. Perfect.
Ba't bitin?
Yun.
Uy, perfect.
Yan, ayos na ito mga harabas. Makaamoy-amoy lang ng bagay. Ayos na yan. Sabi nga ni Puli, wag na raw ihawin eh. Kaya lang.
Mas meron sa uling, no?
Sa uling. Ito oh, yung hinuli nila dito na ano.
Oh.
Eh, ilagay na rin natin yan dyan eh. Ano mo ba yan?
Ayos.
Sarap yan.
Ayun na.
Ay, ba't dumidikit?
Ay, maghiwalay ah.
Mm. Kapampong.
Yun.
Kahit sa sandok dumidikit.
Lumalaban eh. Yun oh.
Okay, dalawa lang pa siya mga karabas.
Hindi mo na inainom ito? Ha? Ay, ay, ay,
Na perfect din mga karabas, oh.
Ito ba?
Walang dikit.
Ayun oh. Wala. Walang dikit ah. Hindi.
Laki. Uy!
Ayun. Ayos.
Last. Malapit na bisita ko.
Mm-hmm.
Tama na po isa.
Malapit sa ito.
Ah.
Pa.
Ay, nakapunta na pala dito.
Dulo.
Shoot. Yan.
Ikaw na lang ang matitira.
Mga karabas. Mga karabas tayo
Pa.
Kain na tayo mga karabas, oh.
po. Yun na. Ito na.
Alas, alas dos na.
Kauna na.
Atak.
Kain po mga kapitbahay. Tayo.
Yan po.
Daming ulam.
Hindi, nakakain na kami kanina pa to.
Sila ano mo? Pagod na sila doon.
Tapos na yan.
Kain na kami to. <laughs> Oh, hindi to ah.
Gumaguma yan, sarap yan.
Mm. Ito mga ka, mga karabas, ano to, istaka ng malambat, mga gamit sa bangka.
Head out na ng mamumusit. Head out.
Hmm, tambayan na dito, no? Ang panduhan nila.
Tambayan.
Pati mga gamit mo dito, friend.
Dito lang yun.
Mm.
Mm.
Hmm.
Mm.
Iwanan pala ng gamit to ng mga mamumusit.
Hmm.
Ano?
Kaya nga, guys.
Hmm.
Naman dito, Dad.
Ha?
Para kitang-kita sila diyan. Less, less rice tayo mga harabas, kaya more on ulam tayo ngayon.
Yap, no?
Mm.
Hmm? Hamo. Hmm? Hmm? Hmm. Sarap.
Mm-hmm.
Mas masarap yung malalaking lato mga harabas. Ako yan ang kinabili ko sa bayan eh. Ewan ko ba kung ba't maliliit ang hinahanap nila.
Ito oh.
Maganda daw eh.
Hindi yan.
Maliliit.
Yung malalaki madaling linisin. Tapos talagang hindi nadu hindi nadudurog siya. Oh.
Hmm.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Sarap.
Ulam dito mga harabas, mag ano ka lang, ilang hakbang lang.
Gumato na si Pong. Gumato na si Pong.
Yan ang ano.
Gumato na, Pong?
Na.
Ha?
Unahan kita mo ito dyan, kumbaga.
Ano? Sarap.
Nagatunog pa. <laughs>
Nagpuputukan sa bibig, ano?
Bang.
Yung lato.
Mm.
Nagpuputukan sa bibig.
Mm. Mm. Dalang kayo makain ng ganito dito lang. Dalang na.
Dalang din itong mga isda.
Mm.
Lato.
Hindi, sabik yan sila eh.
Bihirang-bihira sila.
Kain! Andy boy!
Tara, tayo.
Hindi.
Tuwing may ano rin daw, tuwing may okasyon lang daw sila nakakapag-ulam ng ganito.
<laughs> Yung question.
Hmm.
Mhm.
Hos.
Namit sa marang na eh.
Hmm?
Sa namit.
Namit talaga yan kay one eighty yan po.
Sa atin yan, mga two fifty.
Ito na manamit no?
Mahal yan doon.
Parang di ba namit yan po?
Yung samaral.
Hmm.
Mabilis pala mga dito po. Ano, dito na no.
Saka mahirap man makabili ng ganyan doon.
Ubus, ubus agad yan.
Dalang no.
Yung palengke mo.
Tayo pang lato doon ha. Hmm.
Kaya natin.
Ah, okay.
Kay Pogi.
Kain.
Launa na amin. Nakamerinda na ako. <laughs>
Nakatanghalian na, merienda pa.
Bunso nila Milo yan, di ba?
Hmm.
Ipag yan.
Tatay?
Paano nga muna, Dodge?
Ano?
Tato.
Ano naman?
Dagdagan.
Refill.
Ah, refill?
Yeah, lagay mo na lahat. Yaw.
Oh, sumabit.
Hmm.
Mga wala direct, hindi na. Busog na.
Maralem?
<laughs> Malalim.
Hmm.
Nabalik namin dito.
Permi.
Overnight no.
Bernard kayo?
Maganda mamala tayo. Over beer night.
Oh, overnight.
Napong no. Pong.
Beer nice.
Buka.
Hindi man alam.
Wala man signal, di man malaman ni Doc Salcedo na nag-inom tayo.
Hmm.
Hindi man makikita?
Pag signal no.
Hmm.
Bong.
Pong, mata na pong.
Nakanig ka na moto ni Pong live?
Live.
Live mo to.
Hindi pa?
Angay niya.
Ngayon mo masasaksihan.
Narinig na.
Lupit yan.
Nakapangilabot ka.
Madalang ang mga ka, ano na yan.
Na-experience ng live niya. Pong, bigyan mo, Pong.
Hindi ka man isang mga lapong, isang malapit.
Na.
Isipin niya daw muna.
Pag nagpunta nga ng Araneta Coliseum yan, two hundred fifty thousand, tatlong moto lang yun. Ang talent pa niya.
Pag mga pista, no?
Pong, tayo mga pong. Sarap dad. Laki mo nga.
Isang moto, one hundred K, abo.
Yeah.
Grabe yan.
Ay, ay, ay.
Mga piling tao lang ang nakakuha. Nga, Pong? Yeah.
Ina.
Ano pa?
Hindi basta-basta nagbumoto yan.
Yan, pero wala pa yan. Yan talaga yan.
Bigla lang mag ano yan, banat yan. Ayun na, ayun na. Tanggal niyo na yung tinik ko.
Ayun na. Dali yan.
Isa lang ang gusto ko sa buhay.
Mm.
Tratuhin mo ako ng mabuti.
Mm.
Ibabalik ko sa'yo ng triple.
Wah!
Ah!
Galing ah.
Ang lupit!
Ah! Ah, di ba?
Sabi niya, isa lang daw moto niya sa buhay.
Dami.
Yun na yung moto, <laughs> bagay. Mga harabas, oh. Squid. Ah, octopus.
Sa mga
Kaya pala yung medyo minahal-mahal siya nung taga-Budo. Minahal niya ng tatlong libo ulit. No?
Triple.
Triple.
Wala lagi.
Hmm?
<laughs> Wala lagi, wala.
Meron pa ba? Sarap. Mm. Meron pa man. Sarap.
Sarap mag-trip no, kailangan na.
Meron bilihan ng soft drinks dito, pre.
Oo.
Oh? Malamig na malamig talaga.
Alaya, alaya.
Aroy! Sarap sa video.
Ano sila, may tindahan sila?
Saan?
Wala pa nga rep. <laughs>
Wala pang red.
Hmm.
Ay, ibig sabihin dyan din mismo.
Hmm.
Ano din yun? Taga-iling din talaga siya.
Magkataas pa ang kuryente eh. Ay, takot magbili ng rep eh.
Ha?
Nagtaas na nga ulit.
Kaya nga.
Tapos na ulit.
twenty-eight na.
Atras.
Baliktad na nangyari. Sabi, bababa raw.
Hmm, yung anaconda mo, Pong. Ano mo?
Yun!
Tanggalan mo yan, anaconda ka.
Ano?
Hmm?
Ha?
Hmm? Suko na?
Tapos na, okay na.
Asa ba daw?
Aga!
Iya. Simula pa lang kami.
Ngayon pa lang kami ginaganahan.
May kanin pa dito oh.
Ah, oo.
Dito ba may kanin pa?
Hmm.
Mm, kanain namin yan. Ano ba? Buti wala si Bugs dito.
Okay.
Ah, hindi oh.
To, kain na to.
Kain.
Mukbang.
Teka.
Kaya po.
Oh, kain.
<laughs> Merindahan na, no? Merindahan na. Kape na.
Hindi, mag-soft drinks lang, de. Hindi. Soft drinks.
Gila Gisel de.
Ha?
Gila Gisel.
Bayaran na daw mamaya ni Pongloy. Triple. Triple. <laughs>
Trip de bayad po ha?
Yo, kalas yan.
Kagbong?
Ano ba ka po?
Grabe na to ah.
Mm.
Ayun.
Magtagas ang ano.
May barya ka.
Ha?
Dalawa, isa sa inyo. Coke, Coke.
Panalo po nga.
Sarap na to. Diet na yun.
Ha?
Diet.
Opo! Diet?
Diet diet.
Bakit healthy naman yan
Ito yan. Ayun din yan.
Oh, sabi mo kanin dito.
Bakit na, oh?
Panghapunan niya kuya.
Overnight daw sila eh.
Ha? Gusto ah.
Sarap ang lato ay.
Mm.
Lutong ano, purple.
Hindi na agad ako ah.
Hindi na pala kumain dalawa eh. Tumikim lang eh. Ba kumain sa loob kanina?
Wala na kaliya na nang
Loob.
Dagdag na lang eh.
Oh, tagal na wala eh.
Daw si ano pala, daw si Kuya Jonathan. Yung nagkaroon ba kami nagsimantis. Nung nagutom siya, di nagkaya siya mag-uwi. Pagsadsad ng ano niya, ng kanyang bangka, lipad agad sa kusina eh. <laughs> Alungkat agad.
Gutom na ba?
Dito rin yung mga harabas yung ano, simantis.
Hmm.
Diba po nga?
Sarap pa naman. Harabas, matagal-tagal pang laban to.
Mm.
Thank you.
Bye-bye, napagod.